Hello po, tara pag-usapan natin ang mga maling paniniwala sa itlog at panahon na para ituwid natin ito. Una, nagbibigay daw ito ng panganib sa pagkakaroon ng sakit sa puso. Ayon sa mga bagong pananaliksik, ito ay hindi totoo. Sinasabing ang mga pagkain na madalas nating itambal dito tulad ng mga frozen foods at ang hindi healthy na mantika ang nagiging sanhi ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Pangalawa na maling paniniwala, ang itlog daw ay nakakapagpataas ng kolesterol. Ngunit dahil sa mga bagong pag-aaral, ito muli ay napatunayang hindi totoo na nakakaepekto sa level ng kolesterol. Ipinakita sa ulat na may bahagyang pagtaas ng bad cholesterol tuwing kakain ng itlog, ngunit kasabay din namang tumataas ang good cholesterol kaya ito ay hindi nakakaepekto. Pangatlong paniniwala, hindi daw dapat kumain ng tatlong itlog sa isang linggo. Ito ay base sa ulat ng American Heart Association noon pang 1968. Ngunit sa bagong pag-aaral, kung ikaw ay malusog, maaari kang kumain ng isang itlog araw-araw. At apat naman kung ikaw ay may cardiovascular disease. Dagdag pa dito, dahil sa mataas na kalidad ng protina ng itlog, ito ay nakakapagbigay din ng pakiramdam na busog at walang gana sa pagkain. Dahil ayon pa rin sa mga pag-aaral na ang protina ay nagbibigay ng mas mahabang oras ng feeling ng pagkakabusog, kaya't mainam na mainam ito sa mga gustong magbawas ng timbang. Yun lamang po for today.